Hi, mga ka-viewers! So balik na po ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So nakita na ninyo nga nakapalit naman ta og hand riveter. So diring dapita nagpatudlo akong Banana Labs ni Kuya kung unsaon paggamit ang atong hand riveter. So before ta mo use ani atong hand riveter, kailangan ta og rivet screw. So kailangan na siya og bala niya. Before sad na nato siya i-lock dira, kailangan pud ta maglungag daan sa ato ang si purlins. So nakita na ninyo nga nag-grinder si Kuya, tapos i-lock dayon nato. So unsaon nato pag-use ang ato ang rivet screw? So kailangan nato siya i-pump og kaupat. So ang ikaupat ana mo na na siyang time nga mag-lock na na siya. So mapalit nato ang hand riveter, nara gyud ni sa mga hardware, pero ang ako ang ika-suggest sa inyo ha nga magpalit mo og hand riveter adto gyud sa City Hardware. So diring dapita nakita na ninyo nga nagkumbati na gyud akong Banana Labs dira og panglock anang ato ang mga purlins. So diring dapita ni try na siya dira og lungag kung makaya ba na niya. So gipasagdaan na pod na siya ni Kuya sa paglungag dirang dapita. So nakita na ninyo nga nalungagan na, tapos karon iyahan na pod nang gilakan. So diring dapita nakita gid ninyo nga na stress na gid tudo-tudo akong Banana Labs unya diring dapita na pod nagcutting na pod na si Kuya kay para i-attach na pod niya dira sa pikas nga side. So before na nato ibutang dira, gi-measure pa na ni Kuya daan dira, tapos pagkahuman iyahan na pod nang gilungagan, tapos i-lock na pod na diha siya ang ato ang purlins dira sa atong tubular. So mangutana mo unsay purpose nato, nganong kailangan nato siyang i-brace diha sa ato ang window jamb. So ang kanang ato ang mga purlins nga gipang brace dira sa atong window jamb. So ang purpose ana is para mulig-on ang ato ang window. Tapos kana siya may attachan sa ato ang bungbong. So nakita na ninyo nga wala pa gid ni sila nahuman diri, nagkumbate pa gid sila diri tudo-tudo sa pag panglock anang ato ang mga purlin. So dili pod day lalim ang paggamit aning ato ang mga gamit diri no nga mga steel puro. So made of steel man ta, so wala jud tay lansang diri og martilyo diri dapita no. So nakita na ninyo nga nagleveling na gyud si Kuya dira sa iyahang window jamb. So dira na gid na niya gipundo dirang dapita. Nya diring dapita kay habog man, so si Kuya na poy ni kat-kat dira og nagkumbate na sa dakong Banana Labs dira panglock anang ato ang mga purlins dira sa ubos. So diri napita nakita ninyo nga nindot na kay lantawon ang ato ang window jamb nga naka-attach dira sa atong si purlins. So kikita ninyo nga nakalock na gyud siya diha apil diha sa simento. So dira sa simento, mas maayo nga ang atong ibutang dira kay katong lansang siya nga pang simento. Nya ato lang kung dukdukon kay dili man siya pwede kay mobawog man ang ato ang rivet screw kung ibutang nato diha sa kanang simento kay dili man siya humok. So dirang dapita nakita na pod na ninyo nga Nagcutting na po na si Kuya dira og another nga mga tubular kay para maghimo na po na siya dira og mga window jamb. So daghan day kayo ta og mga window jamb nga magamit diri sa balay. So ang ato ang bintana day diri niabot siya og lima ka bintana nga mga standard, ang size is 4x4. Lahi pa ang ato ang mga another nga mga sizes like sa atong kitchen. Ang atong kitchen kay gamay gamay ra na siya og size, mga 3 something, or nya sa ato ang sa CR iba pod siya og size. So diring dapita nakita na ninyo nga nagtaod na pod na si Kuya another window jamb sa pikas nga side kay nahuman-human naman tong sa pikas, diri na pod ta sa pikas. So nakita na ninyo nga gi-attach na pod na ni Kuya ang ato ang window jamb dirang dapita. So dako-dako gyud na ang magamit sa ato ang balay kay ang size man gud na ni ato ang balay is 22 by 18 ang atong inner part, lahi pa ang sa atong terrace. So nakita na ninyo nga nag measure na po na si Kuya diri sa ato ang kitchen nga side kay maghimo na po na siya diri og window jamb. So diring dapita nakita ninyo nga na na siya nahimo. So iya na po nang gi-measure kung sakto ba ang iyang measurement didto. Og nakita po na ninyo nga iyahan na pod ning ibutang dira sa ato ang kitchen, i-attach na pod na niya dira. So nigtabang na pod na si Sano og panggunit dira kay dili na mahimo nga dili siya gunitan. So nagkumbate gid na silang duha. So nakita gid na ninyo nga dako dako gyud og gasto ning ato ang panimalay, no, kay made of steel. So wala jud mi nakita dira nga kahoy. So salamat day kayo sa inyo ang pagtan-aw sa amo ang vlog kanunay o pagsuporta kanunay. So diring dapita nakita na ninyo nga nagkumbate na gyud na sila dirang dapita. So nakita po ninyo nga mao na ni atong improvement sa atong balay nga nakahibutang na ta direng mga window jamb, at the same time naa na pod tay mga purlins nga na-attach.